So, ang pangingibang bansa, guys, hindi lang plain na ganyan lang, isang trabaho lang talaga ang alam mong gagawin, no? Lahat iikutan mo yan hanggang sa matututo ka na. Eto ngayon, tinan mo. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng pagka-arrange. Di mo akalain na isang tala yung nag-a-arrange na kunwari, eh, babae sa umaga, lalaki <laughs> sa gabi. Pero ang ganda-ganda niya. Ganon talaga ang mangyayari kapag nag, nag ano ka na, nangingibang bansa, lahat matututunan mo. Pilit mong matututunan lahat. Kahit na hindi mo gustuhin matutunan, matututunan mo lahat. Yung pagiging matigas din ng kalooban nyo. Yung kakayanin mo ang lahat, malayo ka sa family mo. Yan, malayo sa mga anak, sa lahat-lahat. Lahat ng sakripisyo at pagtitiis, nasa, nasa O F W na. Hindi, hindi basta-basta yung buhay namin. Kasi sa araw-araw na gawain dito eh, kumbaga hindi mo alam kung anong gagawin. May bagong mai-encounter na naman na dapat na gagawin, ganyan. Kaya ikaw, bilang isang namamasukan sa malayong lugar na malayo sa pamilya mo, eh laban lang. Kasi <clears throat> andyan yung time na may nararamdaman ka. Pero pipilitin mong kikilos ka pa din. Hindi ka naman pwedeng hindi ka babangon kasi may nararamdaman ka. Titiisin mo yung mga gutom, yung kulang ka sa tulog palagi dahil lalo na pag wala naman pahinga, katulad namin dito, wala naman kaming pahinga. Once na nagsimula na yung araw namin, dire-diretso na yan, wala nang upo yun. Nakatayo na lahat yun maghapon hanggang sa matapos na yung ano. Siguro makakaupo kami yung pupunta sa toilet, kakain. Ayun lang, pero mabilisan din yung subo namin. Hindi po pwede yung patumpik-tumpik yung kain namin din eh. Kasi kahit na kahit na kumakain ka, pag sinumpong sila mag-utos, uutusan ka nila. At hindi mo pwede yung dahilan na kumakain ka, tatayo-tatayo ka. So, ayan ang aming in-arrange ngayon for today's video. Ito lang po ang aking maialay sa inyo, ang fresh fruits from Fruit Stand.
Alas dos, no?
Yeah.